Hindi na, hindi na, hindi na nag-flicker yung
Sunduin niyo ako.
Nasaan?
lights.
Sunduin niyo na ako, dali na. <laughs> Takot na ako.
<laughs> Nasaan ka ba?
Okey na, okey na. Tapos na tayo, guys.
Nasaan ka ba?
Nasa, nasa garage.
Picturan niyo si Joyce.
Namatay ba si Joy?
Picturan niyo si Joyce. Ako namatay. Picturan niyo si Joyce.
Si Joyce namatay.
Namatay.
Ay na, Miki, susun
Hiningahan niya ako, my God.
Teka, nan, may
susunduin kita, Miki.
Mi,
temperature sa akin eh. May temperature sa akin. Sunduin niyo na ako, please.
Mi, Miki, halika na, halika na.
Sunduin niyo na ako. Sunduin niyo na ako.
Andito na ako,
Miki, ayun na.
Ayan
Miki, halika
andito na ako.
na, hindi ko siya nakaka
na. Miki,
<laughs>
Miki, halika na, bis.
sinusundo na kita. <laughs> Miki,
Ayan.
<laughs>
sinusundo na kita.
Ay, wag.
<chuckles> Ghost na ako. <laughs>
Miki, bilisan mo, bilisan mo.
Asan si Joyce? Asan si Joyce?
<laughs>
Miki, bilis.
Kailangan picture niya katawan ni Joyce?
Ayan na, nagfi-flicker na ulit. Ayan na, ayan na, ayan na.
Nandito ako sa living room.
Patay na si Joyce.
Andun, nasa sofa, picturan niyo, picturan niyo, nasa sofa.
Na-picture ko na, na-picture ko. Sobrang ganda. Puta!
Picturan niyo, picturan niyo!
Na, na-picturean ko nga, na-picturean ko nga.
Gago si Lad.
Ang ganda ng picture ko.
<laughs>
Tingnan niyo, tingnan niyo yung journal. Sobrang, sobrang ganda ng picture ko. As in, yung pinakamagandang picture na nakita ko sa, sa buong buhay ko.
Hindi ko kita. Wala siya sa akin, pero mag, pero nakita ko siya live.
Wala kaya?
Ang ganda kaya ng picture ko.
Wala.
Wala.
Uh,
May, ayun, no, capture a photo.
Apat lang yung picture, oh.
Hindi.
Wala, hindi siya,
ang ganda. Ha?
Walang
nagbabag siya.
Sa akin okay na. Sa akin naka-check na. Sa akin naka-check. Yung one lang yung di